Hey, Manjit, say hi. Buhos ng pagkain. Pa-cute, oh. Ron, say hi.
Sarap oh.
Oh, buhos ng pagkain. Drex. Masarap.
Sarap.
Joey.
Puro na buto ngayon.
Hindi ka
Oh, ikaw naman, Jubil. Ikutin mo sa'yo.
Oo, video mo sa'yo.
Kain ng Joey. Masarap. <laughs> Ano lasa?
Robert, gusto mo?
<laughs> Utuin mo sila bilis para pag napanood nila.
Mamaya. Sabi mo, Robert, gusto mo. Robert. Jomar, sobrang sarap. Gusto mo.
Pakita mo yung manok. Ano ka ba? Wala ka naman pinapakita. Ayan yung pagkain ni Joey, oh. Oh, bilis, Joey.
Lalagay ko nga sa YouTube yun.
Bilis na. Arte. Ayan si Joey, oh.
Robert, ang sarap. Jomar, sa'yo na mga buto.
<laughs>
Si Leo, si Leo.
Leo. Leo.
Leo, dali, si Leo. I love it.
Arte ni Joey.
Wag na, si Jubil, pura ko na lang.
Manjit, say hi ulit.
No comment.
Bakit ka naman eh? Oh.
Cheers, cheers.
Oh, cheers. Cheers ng sabaw. Direction.
Cheers sa ano, sa video cam. Dali.
Game.
Sige.
Cheers dito sa ano.
Yan, game.
Cheers.
Ano ba yan? Sabaw?
Joey, cheers sa'yo. <laughs>
Grabe, tutok na tutok ang laki. Si Ben, ang laki yung pagtutok na tutok.
Hi. Nakunan yung ilong niya. Joey, kuwang-kuha Joey.
Kaya nga, si Jubil.
Paano i-stop to, Drex?
Stop mo na.
Pause.
Tingin niya.